So ayan, have a blessed day sa ating lahat mga kakoratsa. Ayan, nagbabalik ang inyong lingkod, Koratcha Hunter Vlogs. So ayan, ito na naman tayo, nagpo-full out na naman si Koratcha. But now is solo flight ko. Ayan, mag-isa lang akong nagpa-plastic nitong ating mga stock kasi si Bossing ay nandun sa bahay sa Infanta. At hindi pwedeng walang bantay dun sa aming dalawang dalaga. At mayroon silang exam tomorrow. So ngayon, kaninang umaga or kanina, yun yung araw ng kapistahan dito sa Barangay Malapad. But ayun, wala namang masyadong namili. So full out na tayo ngayong gabi. Ayan, nag-iimpis na ako or nililigpit ko na ang ating mga paninda. At tayo ay lilipat na naman sa ibang barangay, susubok. Ito yung, ayan, super haggard face na si Kuraching. Ito yung sinasabi natin na sa isang business, parang sugal lang yan eh. Hindi natin sigurado kung tayo ay mananalo or matatalo. So magbibitaw tayo ng puhunan, susubok kung tutubo or hindi. Ganun talaga ang buhay. So sa pagkakataong ito, dito sa Barangay Malapad is, ayun, natalo si Kuraching. But hindi dito natatapos ang pag-ikot ng buhay. Ganun talaga, may time na talo ka. Ang gagawin lang natin is lalaban ulit. Kasi pag hindi ka lumaban, talo ka. Pag lumaban ka, may chance na manalo ka ulit. So ayan, for tonight videos is samahan niyo ako magligpit ng aking mga paninda.
Sa Sabado, 10 ikot dapat natin. Siyempre, mamimigay tayo ng bigas. Sako-sakong bigas. Ay, yung bigas nga lang, pang duwende, ha? Hanay ng 347, 47. Nasa O.
Time check, 12:21 AM. Ayan. Done. Na plastic ko na isa-isa yung ating mga paninda. So para bukas, ready nang pick upin ng jeep. So ayan, nakapagsarado na ako. Ayan, close na close na ulit ang aking tindahan. Nandito ako sa loob. Ang dingding ko is trapal. So ayan, ito yung palibot niya. Tapos, ito na yung mga stock natin na plastic natin isa-isa. So, bukas, ready nang hakutin ng jeep. So, ito naman ang aking naging tulugan habang nandito si Koratcha sa peryahan. Ito ang aking tulugan. Kaya miss na miss ko nang umuwi at gusto ko nang humiga ng naka-straight ang aking paa kasi dito baluktot lang talaga yung aking paa. So, ayan, miss na miss ko nang munang umuwi kasi gusto ko mong humiga sa malambot na kutsyon at i-straight ang aking body. Agoy, sakit na ng balakang ni Kuratching. So, ayan, ito lang ang aking tulugan. Ganito. Pag nangalay, iakyat ang paa dito. <laughs> Ay, nako, buhay ni Kuratching, buhay ng Pariantes. So, ayan mga kakuratsa, pansamantala. Hanggang dito na lang muna ulit ang ating video or ang ating vlog. See you next vlog mga kakuratsa. Ayan, sa lahat po ng aking mga supporters, followers, subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. And ayan, thank you everyone and keep safe everyone and God bless us all and I love you all mga langga ko.